So at ayun na nga mga katormo, no? Gusto niyo ba makita yung punta na sa Uyo Chestnut, yung mga laging dumadaan dito? Ganito kapakita ang thing. Ganito kaluwag mo yun. Ganito kaluwag. Yan. Ang luwag. Oh. Asa na kayo guys? So mamaya, papakita ko sa inyo yung papakita ko sa inyo yung iba pa ang daanan na laging traffic. Tara, samahan nyo. O may dala tayo ngayon yung kantong chips. Kung nga gusto mo order, baka naman, D M niyo lang ako sa page. Well, let's go! So at eto mga katormo, next naman natin puntahan is yung sa Uyo Road. Yung laging traffic doon na part yung may binabaha. Ipapakita ko muna sa inyo yung mga lugar na walang traffic dito hanggat wala pa kayo. Hiyang-hiya naman ako sa inyo. Oh, sa mga laging dumadaan ng sa Uyo. Alam ko pamilyar kayo sa daan na to ay laging binabaha. O, tingnan niyo kung gaano kaluwag dito guys. Ayan o. What country is this? O, di ba? Hmm. O, yung mga lagi na traffic dito, tapos kapag malakas ang ulan, bumabaha yan, natira pang tubig. Di ba? So, next naman tayo, ano pa tayo? Yung mga laging traffic. Let's go! Alam mo kung ako sa inyo, uuwi na lang ako dito. Ayaw nyo ba ma-experience yung ganito kaluwag na daan? Ikaw din. Tama na swimming-swimming, di ka na marunong lumangoy. Tamang gedli-gedli lang. So eto next naman natin to, alam ko makaka-relate kayo lalo dito. Let's go! At eto na nga mga katormo, dito naman tayo sa may Mindanao Avenue. Ito yung daan na kung saan masusubok ang iyong tuhod sa kakatukod. Yung tipong akala mo lagi may pila ng ayuda sa sobrang siksikan nyo na. Tapos sasabayan pa ng malalaking truck. Yung tipong pag naipit ka, mababawasan ang ngiwi mong panga. Tapos pigil na pigil ang iyong hininga tuwing sisingit ka. Kaya eto na. Na mga katormo. Uwi na kayo dito. O yung lagi niyong dinadaanan yung Mindanao Avenue. Yung laging dinadagsan ng mga motorista. Yung mga sasakyan, makakala mo laging may event yung kalsada. Pwede papakita ko sa inyo kung gaano kalinis. Oh, Mindanao Avenue ito. Yung laging traffic, guys. Oh, what country is this? Ha? What country is this, guys? Oh, di ba napakaluwag, boy?
Uwi na kayo. Di kayo uwi? Wala kayo. Ang luwag-luwag oh. Minsan lang to. Minsan lang lumuwag dito, guys. At eto naman mga katormo yun next natin. O pag galing nyo ng Mindanao Avenue, anong kasunod? Pupunta kayo na sa Uyo, yung mga pupuntang Novaliches. Yung bago ka makapunta ng bayan, kailangan mo muna maipagbardagulan. So eto, papakita ko sa inyo. O eto, malapit na tayo. No, ayaw niya talaga. O eto, dito naman tayo sa Uyo. O. Ano gar? Tara na, uwi na. O. Sa Uyo ah. Luwag. Solo namin ngayon, boy. At eto naman mga katormo, yung next natin, Commonwealth naman tayo. At bago ko nga pala ipakita sa inyo yung Commonwealth mga katormo, may nakita akong buhangin dito sa may pagliko dito sa may ice cream house, Lagro. Ayan. Alam ko naman pag nag-green yung stoplight dito, hataw-hataw ka kaagad. Abay mag-ingat ka. Kahit may anting-anting kapag nadulas ka dyan, sigurado tanggal ang bisa niyan. So at eto na mga ensan, diretso na tayo sa may Commonwealth. Yung paborito niyong daanan. Oh, yung mga racing-racing dyan. Hataw na! O eto mga katormo, bago maglitek, tingnan niyo naman ang linis ng lentek. Yung tipong kahit parahin ka ng blue na tao dito, alam ko tatakbuhan mo. Pero huwag mong gagawin yun, sigurado yung lisensya mo, doon mo na makuha sa may isabi nyo. Isabi nyo L T O. O at eto, dito naman tayo sa may batasan. Tingnan niyo naman, ayaw niyo ba ma-experience yan? Puro ka swimming dyan, di ka naman makapunta sa malalim. Wow, tingnan niyo naman to, sarap sumagad dito. Ikaw kasi ibang sagad ginagawa mo. Pag uwi mo sigurado may mabubuo. Sakto sa November lalabas na ang trophy mo. So yun lang mga katormo, mag-enjoy kayo. I-enjoyin din namin ang kalsada dito. Let's go!